Ayan si Kuya, yan oh. Alfredo Manlao, yan si Kuya. Nangangalakal po si Kuya, yan. Ito yung mga ano niya, oh, yan oh. Kinalakal niya, oh, yan oh. Yan. seventy-six year old si Kuya. Nangangalakal gawang ano, uh, pambili ng bigas, mga pagkain nila sa araw-araw, ayan. Yan lang po ang ano niya, trabaho. Matagal na pong ginagawa ni Kuya yan, yan oh. Yan si Kuya. Yan. Tapos ayan mga tanim niyang balanghoy. Ayun yung bahay nila doon sa dulo. Ayun. Yan. Ayun yung bahay nila yan. Yan doon. Yan si Kuya. Kuya, ilang taon na kayo rito nakatira?
Matagal-tagal na, mga mahigit na lima.
Limang taon?
Oo.
Oo. Mm, yan si Kuya. Si Kuya Alfred. Alfred ba?
Oo, Alfred.
Alfred Manlao. Taga Maasin, Leyte. Maasin, Leyte si Kuya. Yan. Ayan, pa-shout out na lang dyan sa mga taga Maasin. Yung nakakakilala kay Kuya Alfredo Manlao, yan, si Kuya, yan. Baka nakakilala yung mga kapatid mo, Kuya.
Oo, kilala.
Uy, shout out mo yung mga kapatid mo, Kuya. Naka-video tayo, Kuya, sa YouTube.
Oo.
Ayan, ma makikita ka niyan pagka manood sila.
Mm.
Ayan. Manawagan ka kay sa mga kapatid mo, Kuya.
Oo.
Ayan. Sabihin mo, hi mga kapatid dyan.
Ay, mga kapatid, sa Saint Bernard sa Leyte.
Ayan, kumusta na kayo dyan? Ayan, oh, ayan, si Kuya. Ayan, shout out dyan sa mga Manlao. Manlao, taga Maasin, Leyte. Yan, si Kuya. Yan, kung sino man nakakilala sa kay Kuya, mga kapatid niya. Oh. Shout out na lang dyan sa inyo. Ayan. Nandito yan si Kuya sa ano.
Yung asawa ko, asawa ko sir, oh, dito naghapon.
Oh, yan. Oh. Ayan. Ayan yung misis niya. Oh. Nangalakal din yan. Ayan Kuya, ibibinta nyo na ngayon yan.
Oo, pinta na.
Oh. Para may pera na.
Makabili ng bigas, kape.
Oo, kabili ng bigas yan. Kape, yan. Ayan nyo Kuya, pagka nagkapera ko.
Hmm.
Baka ma, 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 mabigyan ko rin kayo kahit papaano yung mga groceries. Yan. Hello, Nay. Kumusta, Nay? Ayan.
Ano kaya kanya?
Yan si nanay, yung asawa ni kuya. Yan, yan.
Video ta.
Ayan po, yan.
Oo.
Nay, ang pangalan nyo, Nay?
Oh. Leonida. Unay.
Leonida?
Leonida.
Leonida?
Opo.
Punay?
Opo. Oh, you.
Uy, Punay.
Unay. Opo.
Anong probinsya nyo, Nay?
Ako sa uh, Bisaya din sa Mindanao. Yung asawa ko dati, Samar, Unay, taga Mondragon.
Uy, taga Samar din may kami.
Samar sa Samar.
Oh, Basay.
Asa Basay.
Basay ako. Samar. Yan. Yan, si Nanay Leona.
Leonida.
Leonida Unay.
Oh.
Yan, taga Mindanao. Oh, shout out dyan yung mga taga Mindanao. Baka may nakakakilala sa mga kapatid ni ate. Ayan. Kumustahin mo ate, mga kapatid mo.
Kumusta mo day?
Makikita tayo sa YouTube yan, te.
Ah, yung ate ko sa nasa sa eh, Matigdaw, si Virginia Pamisaran.
Oh, yan. Oh, yan. Oh.
Yun, kumusta?
Oh. Ayan. Makikita nyo na kung namimiss nyo man si ate. Ayan. Kita nyo na sa YouTube yan. Panoorin nyo lang yung ano, Kasangkay Waray Vlog. Bautistang pangalan sa baba. Yan.
Ah, nasa vlog kayo, sir?
Ayan. Oo.
Ay, ate, napasyal kayo.
Hindi, dito kami, kaming gumagawa dyan.
Eh, yan sila sila
Ah, diyan.
Oo, oo. Kaming gumagawa dyan.
Oh, yan.
Punta dyan ato dahil balik.
Oo.
Oh.
Punta ko doon, nakita ko si kuya.
Hmm.
Nag-ano ng mga ano. Ito nga yung kalakal.
Kalakal nga lang yung aming kinabubuhay.
Oo. Oh, maganda nga yan kasi ano yan. Dagdag income din yan. Oo.
Oo.
Ayan si ate. Ilan taon ka na, te?
Dito. Dito.
sixty-two.
Oh.
Si kuya seventy-six.
Tente.
Oh, biro mo yan. Yan, ah, mga idari na yan. Ayan, nag, ah, ano pa, naghahanap buhay pa para matustusan lang yung kanilang pangangailangan sa araw-araw. Yan, mga kasangkay.
Eh, kailangan
Ayan. Oo, yan si Ate Leonida Unay, taga
makita ko niyan. <laughs>
Mindanao. Oh, makikita kayo niyan, te. Sa social media to, YouTube.
Oh.
Sa YouTube, oh. Kahit sa F B. Sa F B page makikita din yan. Ayan, si ate, yan. Ayan.
Mga taga, kuan, taga Mondragon, Samar.
Oh. Ayan, taga Mondragon Samar.
Ah, nila ko niyan sa mga, sa YouTube.
Ayan, shout out sa inyo dyan mga Mondragon Samar. Ayan. Nandito si Ate Leonida Unay sa ano, Malagasang. Malagasang to dito kuya, no.
Oo, Malagasang.
Malagasang Ilang-Ilang River. Ayan, dito po sila, ayan.
Tinurok ako ng karayom.
Ayan.
Daw
Ayan.
Yan, ah, oh, yan.
Kaya wala yan. Alis yan.
Okay. Ayan, kuya, dito na lang sa baka magkita pa ulit tayo, malay mo.
Sige kuya, maraming
Oo, magkita pa.
Oh, magkaroon tayo ng ano eh, mabigyan ko kayo ng konting grocery man lang.
salamat.
Yan, oh, sige.
Oh.
Sige kuya, bye-bye na.
Salamat, oo.
Oh, sige, bye-bye.
Oh, yan.
Salamat.
Salamat
Yan, yan kuya, ate.
Oo.
sa mga vlog. Salamat yan.
Oh, yan. Oh.
Ah,
Yon, dito na lang mga kasangkay ang ating video. Sana'y panoorin nyo yung aming video mga kasangkay. Yan. Bye-bye. Dito na lang.
sige, bye-bye.